Hanggang ngayon ay itinatanggi pa din ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo ang bintang dito na di umano'y mataas ang pwesto nito sa illegal Pogo Hub dito sa Pilipinas. Mariin din itong itinanggi na tinutulungan ito ng Pangasinan Mayor na si MAYOR CALUGAY at boyfriend umano nito ang nasabing mayor. Samantala tila bistado na talaga si Alice matapos ngang ilabas ng isa sa mga staff nito sa Bamban ang video na magpapatunay na may mainit na relasyon sina MAYOR CALUGAY at Alice Guo. Narito panoorin ang video.
O, ito, meron akong picture no, papakita sa iyo. Ito si MAYOR CALUGAY. Correct? Ito ikaw to, diba?
Hindi ko po masyado makita po.
Bibigay ko sa'yo mamaya.
Opo.
Kailan ang birthday ni Mayor?
Birthday po ni Mayor.
Calugay, boyfriend mo?
Kasi hindi ko po siya boyfriend.
O, eh, kailan ang birthday niya?
Hindi ko po alam kailan birthday niya.
Oh. Oh. Ito si MAYOR CALUGAY, naka-suit ng t-shirt mo, Alice Guo.
Marami pa yung t-shirt niya, more than 20,000 po yan.
Ah, binigyan mo siya?
Baka meron po siya.
Binigyan mo siya ng personal?
More than 20,000 pieces po yung t-shirt.
Oh. Mukhang yung magkakatabi kayo, mukhang mainit ang pagtitinginan ninyong dalawa. Oh.
Yan po yata doon sa Kasalan Bayan po yun.
Ah.
In-invite lang po ako.
Ah, ba't kayo in-invite? Eh, mayor ka ng Tarlac, siya mayor ng Pangasinan.
Kasalan Bayan po parang ano po yung invitation po.
Kasalang bayan ng Sual o kasalang bayan ng Bamban?
Kasalan Bayan po ng Sualian.
Oh, ba't ka naimbita?
Magkaibigan po kami.
Oh, marami mga mayors na imbita o ikaw lang?
In-invite lang po ako. May mga ibang politicians po, hindi ko naman po kakilala.
Pero ikaw ang katabi.
Siguro dyan po sa upuan magkatabi po kami.
O, lagi naman yata kayo magkatabi, no?
Hindi naman po.
O, di ba meron siya mga ginawang o pinagawang mga bulaklak para sa'yo?
Hindi naman po. Hindi ko po makita eh.
Ayan, oh. O, ito. Oh. Oh, laki ng bulaklak para sa'yo. Dami, oh. Sana all. Tapos tinanggap mo. Oh. Tama? Ha? Bibigay ko sa'yo.
Sige po.
Ha? Soli mo rin sa akin, ha? Para souvenir ko to, eh, ha? Oh, ngayon, inaamin mo ba na hindi wala kang karelasyon? Hindi mo siya...
Hindi po tama yung term na amin po dahil wala naman po talaga kaming relasyon po.
O sige, gaano ka kalapit kay MAYOR CALUGAY?
Kaibigan ko po.
Kaya nga, ay ako, kaibigan ko Senator Risa, kaibigan ko Senator Koko. Gaano ka kalapit? Ay, yun ang tinatanong ko.
Based on the picture at hand.
Opo.
Hindi, gaano ka kalapit?
Kakilala po, kaibigan po.
Hindi ka nga. Eh, marami naman tayong kakaibigan dito. Ikaw, pwede rin kita maging kaibigan. Gaano ka kalapit kay Mayor Calugay?
Hindi ko po alam paano yung ano nyo pong, paano po kayo mag-gauge po na kung ano kalapit.
Ha? Hindi, nagsasabihan ba kayo na sikreto? Ng ano?
Eh, hindi naman po.
How far is your relationship?
Magkaibigan po kami.
Magkaibigan lang. So, yung parang normal na kaibigan.
Opo. Opo, magkaibigan po.
Madam Chair, just one short intervention.
Before Miss Alice, sagutin mo yung tanong ni Sen Roy, Sen Loren, and then the majority leader is next.
Yeah. Yes. Oo. To simplify, ang kailangan lang natin na impormasyon for now from Ms. Guo is sino ba sa mga ahensya ng gobyerno o sa labas ng mga fixer ang tumulong sa kanya para makakuha ng Philippine birth certificate. Pangalawa, at sino yung nagbigay ng Philippine passport. Ganon kasimple. Isang oras na tayo dito, maraming issues. Sagutin lang yon, matutulungan ka namin. And your lawyers will understand that. Yun lang. Sino? Dahil ang PSA, with all due respect, at ang DFA, mukhang napasukan ng sindikato. Paano natin bibigyan ng budget ang ahensya ng gobyerno sa panahon ngayon ng budgetary allocations for next year kung ang binabudgetan natin ay napasukan ng sindikato na kalaban ng taong bayan? So, ikaw ang susi na magsabi. Alam ni Senator Tulfo yung pangalan ng fixer mo. Ibunyag mo lang sa amin, papano? Kasi hindi lang ikaw. Inamin na ng PSA na meron higit sa 1,000 na nabigyan ng birth certificate.
1,200.
Ayun, exact number, 1,200. So, meron pa kaming hinahanap na balanse sa 1,200 na nagpapanggap na Alice Guo.
Yun nga, Madam Chair.
Salamat, Sen Loren.
Madam Chair.
Sen Raffy, before the chair recognizes. So, for the record ulit, Sen Loren, na-establish natin in previous hearings na finaila ng late registration of live birth si Alice Guo, inisyuhan ng birth certificate, pero dineclare na ng PSA na irregular yung certificate, birth certificate na iyon.
Ba't na-issue pa rin?
Kaya pinapakancel sa Office of the Solicitor General.
Kaya nga, Madam Chair, kung it was declared irregular,
And then, if I may just finish, Sen Raffy, before recognizing Majority Leader and then Sen Raffy, Kaya nakapagkuha ng Philippine passport. I will just recognize at this point now, Majority Leader and then Sen Raffy, and then itutuloy ng chair yung questioning, and then each in order of arrival, beginning with the SP Pro Temp and the Senate Minority Leader, Sen Joel et al., will have 15 minutes each per round. We can go to a second round pag may oras pa. So, Sen, I mean, Majority Leader.
Madam Chair, just an addendum to your earlier order citing in contempt Miss Alice Guo. May the committee secretariat be likewise directed at this instant using the fastest means of communications to inform Branch 109 of the Regional Trial Court based in Capas, Tarlac of the said citation, Madam Chair.
Thank you, Majo. Comsec, please do that. And please include in the communication to the good court yung sinabi ng chair kanina sa citation in contempt kay Alice Guo o Guo Huaping that this committee will coordinate with the court ordering her detention. So we will coordinate with that court.
Thank you, Madam Chair.
And lastly, Madam Chair, just to thank, just in that
Madam Chair, Madam Chair, Madam Chair,
Yes, Sen Joel and then Sen Raffy.
particular communication to the court, we also would like to put into the records how much we appreciate, Madam Chair, the confirmation of the court and the respect of the court to this committee to allow Guo Huaping to appear before us, Madam Chair, because we wanted to put that into the records, Madam Chair. Thank you.
Madam Chair.
Salamat, Sen Joel. Oo, ina-appreciate ng buong komite at ng chair na pinaunlakan ng judge yung written request na ipaapirin at pasalitain sa ating komite si Alice Guo Guo Huaping. Kaya pinut on record na ng komite yung pag-cite in contempt kay Alice Guo at bunga niyan, we will coordinate with the court dahil ito yung nag-order ng kanyang detention. So, Sen Raffy, and then the chair will continue with her questioning.
Thank you, Madam Chair. She's been very evasive from the get-go. Parang sasayang lang tayo ng oras at mga laway natin at karapatan naman niya na hindi magsalita at magsinungaling. Ang importante sa akin dito ngayon, yung sindikato lumalaki ng lumalaki habang tayo nag-uusap dito. Tulad ng sinabi ni Sen. Loren, yun talagang tinutumbok ko noon pa man, Madam Chair, at total nabanggit naman sa previous hearing, yung kasabwat na para siya ay makakuha ng birth certificate through late registration. Kailangan siguro isa sa matutumbukin natin para mabuwag ng sindikato na ito, sino-sino sa late registration sa local registrar's office ang makasabwat niya dyan sa Tarlac, kaya siya nakuha ng birth certificate, at sino yung mayor at that time, sino yung hepe ng local registrar's office, at ilan na ba Ang mga Chinese national sa bayan na yun sa Tarlac ang nabigyan din ng birth certificate, Filipino birth certificate to late registration. Because napakalaking problema ito, Madam Chair. Eh. 1,200 sa Davao del Sur lamang yan. Yung foreign nationals na nabigyan ng Filipino birth certificate, naging instant Filipino citizen. Now, hindi lang po sa Davao del Sur, kundi sa iba't iba pang lugar sa bansa. And then the immigration mismo umamin na every single year since 2000, sila po ay nakakahuli ng mga Chinese nationals na pumapasok dito o lumalabas na gamit ay Philippine passport. And we're not doing anything about it. Since, Jesus, for decades, nobody's doing something na para buwagin yung sindikato na yun. Kasi kung hindi natin pag-uusapan ito at puro na lang tayo nakakonsentrate sa isang topic, lalawak ng lalawak ng lalawak ang sindikato until such time baka pagising natin na take over na tayo ng mga Chinese nationals. Thank you, Madam Chair.